Mm, pause. Mapagpalang araw mga kasawlo! Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Rush order naman po ng kako-parent natin sa school na si Sis Jen ang luluto natin for today. So ayan, na balatan ay nagili ko na po pala yung ating chicken fillet. Tapos sinangkapan ko na po yan ng asin, ginisa, mix paminta, garlic powder, paprika. Yon, tapos hinamas-hamas ko po yan para yung mga asin po ay hindi buo-buo sa isang part lang. Yung isa may asin, yung isa hindi. Para pantay-pantay lang po yung pagkakasangkap niya. After naman po nating masangkapan yung ating chicken fillet, ayan po, at nilinisan ko na yung ating tilapia dahil magluluto po tayo ng burong kapampangan o tagilo po kung tawagin sa amin yan. At nagayat ko na po pala yung ating sangkap na laya, lay, luya, <laughs> laya, <laughs> uh, sibuyas, bawang, maraming kamatis, at kailangan po natin ng atsuete. Ayan po pala, ganyan po yung itsura ng buro or tagilo. Bale, homemade po yan. Tayo po yung gumawa. Ayan, lulutuin na po natin. Opo, kailangan po ng maraming mantika. Tapos, ilubog po natin sa mainit na mantika yung ating atsuete. At pakulayan lang po natin. Maggisa na tayo ng bawang, sibuyas at luya. Tapos, ilagay na din natin yung ating kamatis nung magisa na yung ating aromatics. At hayaan lang po nating maging okay na to yung ating kamatis bago po natin ilagay yung ating buro. Para po sa akin ay family generational recipe na po namin tong buro. Kasi po yung may mastermind po talaga ng pagluluto ng buro ay yung yumao ko pong nang. Tapos, uh, si Darang Ading alam niya na pong lutuin to. Tapos si Ate Malu po, yung kapatid ko po. Tapos si Ate Malu naman po ay itinuro sa akin to. Kaya may idea po tayo kung paano siya gawin na tayo po yung magbuburo mismo. So ayan po, nung maluto na yung ating kamatis, yung durog na durog na po talaga siya sa pagkakaluto, ay inilagay ko na po yung ating burong hipon at hinalo ko lang po yan ng kaunti. Tapos hayaan lang po natin yang maluto. Sangkapan po pala na, sangkapan po natin siya ng asin, ginasa mix. Tapos naglagay po ako ng konting uh, magic sarap at konting sugar po dyan. Hindi ko na naipakita. Tapos haluin lang po natin siya kasi nadulok na yung sa akin sa ilalim. Nadulok! At maglalagay din po tayo ng isang basong tubig at ayan po nating maluto yan. Pero occasionally po ay kailangan natin uh, yung haluin kasi nadudulok po talaga yan sa ilalim. Pag nalagay na po natin yung tubig, ilagay natin siya sa Medium heat. At ayan po pala, naglalaga po ako ng ating mga kagulayan at habang pinapakuluan din natin yung ating buro. As you can see po, may bula-bula po yan. Ayan, lalabas at lalabas po talaga yung bula na yan sa ating homemade na buro po. Sa binibili sa palengke, hindi po ako sure kung lumalabas po yung bula-bula na yon. Pero kailangan po natin palabasin yon at maaalis din po yon. Pag naalis na po yung uh, bula-bula na yon, uh, pwede na po yung ating buro. Pero hayaan pa din natin siyang maluto para hindi siya sariwa uh, sa pagkakaluto. So ayan po, sa part na yan ay luto na yung ating buro or tagilo king kapampangan. <coughs> May baknal ko. Yan po yung mabaho pero masarap naman. Pagkatapos po nating lutuin yung ulam natin ay mm, pause pack. Ay yung para sa pa-order naman po natin. Bale, sauce naman po ng chicken fillet yung isinunod ko po para mapalamig po yan. Para pag inilagay po sa container ay hindi siya magtutubig. At pagkatapos po nating lutuin yung ating sauce para sa chicken fillet ay magpiprito na po tayo ng ating para naman sa sisig. Ayan po, bale, piniprito po natin yung ating pork jowls at uh, samot po yan. Samot! Samot po ng liempo. At ayan, binabalutan ko na rin po ng breadcrumbs yung ating chicken fillet habang piniprito, back post, habang piniprito natin yung ating lechon kawali. At pagkatapos nating balutin lahat ng ating chicken fillet, ay ipiprito na po natin yan dahil anong oras na dyan? eleven thirty. Kay, ay, post. Mm, pak. Kailangan po natin yan ma-deliver ng alauna. Ayan po. <laughs> Ya, siya po talaga yung nagpiprito ng ating lechon kawali. Hindi po ako nagpiprito ng lechon kawali. Takot po ako sa mantika. At nung mapalamig na po natin ng konti yung ating lechon kawali, ay tinadtad ko na po. Ako po yung nagtatadtad sa ating lechon kawali kasi gusto ko po, ayoko po ng matadtad. Gusto ko po yung may buo-buo pa na nakikinis sila. Nakikinis! At ayan, hindi ko na po pala ipakita kung paano natin sangkapan yung ating sisig. Hindi na po ako nakapag-film dahil twelve forty-five po, nagtatadtad pa po ako ng sisig at si asawa naman ay nagtatadtad pa ng sibuyas. Si, si asawa din po yung nagtatadtad ng sibuyas dahil iiyak po ako. At ayan, luto na po pala yung ating chicken fillet at ating sisig. Bale, one thousand four hundred small sisig, one thousand fifty medium naman po na chicken fillet. Thank you Sis Jeneline sa pag-order. Na-deliver na po pala ni asawa yan bago tayo mag-deliver ng ating mga shorts order.
Alam niyo po yung kahit rush order, hindi lang kahit. Rush order po yung mga pa-order natin ay nagtitiwala sila pag sinabi mo yung price po sa kanila ay go, bayad agad po sila. Meet up, um, through banking, online, ganyan po. Agad po silang magbabayad. Wala pong pakeme-keme. Ganyan po kababait yung mga sinisend na tao ni Lord sa atin. Tapos may mga pasobra pa po sila, mga patip. Diba? Nakakawala po ng pagod yan, pambili ng Cobra. Charis! So ayan po, may napasobra din po pala tayo ng chicken fillet at sisig po. Bale, yan po pala ay mga pa-order na uh, gabi po, nag-chat ako sa mga kakilala ko po na gustong-gusto pong mag-order ng mga pasobra po na ulam natin. At may sauce din po pala yung ating chicken fillet na creamy garlic. At ayan po si ate na magdi-deliver po dito. Ayan, nakakasawop na po natin sila. Nakakasawop pag hindi rin po sila tulog sa hapon, uh, nakakapag-deliver po sila. At ayan po, bago tayo mag-deliver ng mga shorts order, ay kumain po muna tayo. Anong oras na tayong kumain? one forty-five p m. At ayan po ay magdi-deliver na tayo. Uh, maraming salamat po sa mga laging umu-order, mga kaibigan po. Ayan sila Mars A J, sila Ma'am Flor, sila Ate Lorna, sila Sis Kat, sila Sis April. Sobrang thankful namin sa, oy, may nga balagla parang ablimi. Sobrang thankful po namin sa kanila pag uh, may mga pasobra din po ay nagchat-chat po sila agad na uh, sige, mag-order ako, ganyan, ganyan. Tsaka nakakabawas din po ng trabaho daw po sa kanila kasi hindi na sila magluluto. So ayan po mga kasaulo, at dito ko na po tatapusin to. God bless us all.